Magandang hapon mga kabubuyog. Balik po kami din sa farm ni OrlanPedraza para po makita ang kanyang pakwan na tinatanim at kamatis. Tingnan niyo po yung kanyang pakwan. January po daw ang ano yan, ang kapungahan.
Kainit. Mainit po. Namumulaklak na rin ang kanyang talong.
Ayan po, talong na. Oh.
Tama, may bunga na eh.
Bulaklak na nga po.
Ay, may bunga na nga eh.
Nasaan?
Ayan, ang bunga oh.
Ay, ayun. Kita na. Hindi ko kita.
Maganda nga yung lupa dito.
Oh, yeah.
Ang tawag sa itim na yun, yung plastic mulch. Doon, yung plastic mulch yan. Ang purpose ng plastic mulch ay para ma-avoid mo ang damo.
Oh, tama, ari pa anak, oh, may bunga na. Tayo na isang ano eh.
Nasaan?
Ayan, oh.
Kaya nilalagyan ng plastic mulch yan. To avoid grass.
Dami na pala may bunga.
Ulit yan. Yan ang kanyang labanos. Mga trellis na yan.
Kailangan.
Kanya,
Alin may pipino?
Ayan,
yan. Gandun. May trellis na yan.
Ano dyan?
ayan, yan, buhok yan, puno yan.
Ito?
Ayan, oo.
Ah, pipino yan?
Pipino.
Pag ginawa.
Daming dala.
Kaya kinuha tapos ihalo-halo sa
Mga kabubuyog, bagong guya. Pagkakalabaw, guya nga ba?
Kuya,
Guya, bagong anak.
Guya, guya. Kaya nga, oh, 3 buwan na.
Na dede.
Bupalo din siya, no?
yung pala din.
Oh. Pwede na akong gatasan yan. <laughs>
Pwede din itong gatasan, pero kung ano nga gatas.
Ilan na ba inahin mo?
Bata pa ito, panganay na anak niya yan.
Apa, maganda. Ay, malaki yan.
Malaki.
Ewan ako yung ano, dede kay dede.
Nanggit ka.
Oo nga eh.
<laughs>
3 months yung ano, yung guya. 2 years na yung ano,
Nasaan ba ga?
bupalo na.
Ng gatasan na bupalo.
Hindi pa ako niyan susunod.
Hindi naman siguro.
Dahil nakapula.
Ayan.
<laughs>
Kaya nakapula kayo.
Ayan ang ha.
Ah! Ayoko na nga, nakapula ako.
<laughs>
Hindi, nakapula din ako. Hindi yun eh.
Kaya siguro sama ng tingin sa akin noon.
Sa baka lang yata naman ay pula.
Ba't ba ako nakapula?
Kaya pampaamoy ano, sa kahit sa anong hayop ano. Mababoy ano, yan oh.
Nakakahawak ng kalabaw. Hindi pa ako nakakahawak ng kalabaw sa buong buhay ko. Ay, <laughs> hello!
Eh, eh, eh. <laughs>
Hindi ako nakakahawak ng kalabaw.
Ay
<laughs>
Ito yan.
pala, hello.
Ito po, matapang.
Hello, kalabaw.
Wala pa yan.
Nakatubo pa lang yung sumayo niya.
3 buwan pa lang.
Ang mabait na kalabaw ko yung kinuha doon.
Ang ganyan kalaki pag inilabas ng batang kalabaw.
Si Melody. Melody ang pangalan ng isa.
Oo.
Nung kinuha namin sa PCC yun, ay may pangalan talaga.
Lumayo sa akin, ma'am.
Napapangitan sa iyo.
Hindi, kasi nakapulang ako.
Ah, ang ganda ng dami ba?
Madami na lang yung gatas yan.
Wala no.
Iisa po ang anak ng kalabaw pag nanganak.
Iisa lang.
Ha? Hindi pala madami, hindi kagaya ng baboy, ano?
Swerte naman kadalawa.
Madaming baboy.
Ang baka, ganyan din.
Pero buntis na ito.
Isa rin yata.
Na itong 20, nalagyan na siya ng similya.
Ilan ni ano?
Oh, kala ko may asawa din ng kalabaw.
Anak, yung ni EJ.
Ay, yung anak, oh, ayan.
Anak na nag-ano ngayon.
Ang kalabaw na bading.
Oh.
<laughs> Ito, <laughs> nakikita niyo po ang
Okay.
No, ulit.
kalabaw na bading.
Tagal ko na hindi nakikita nito noon.
Ayan, ang kalabaw na bading.
Ando na rin lang.
Mm.
Ito po yung best friend ng mami, yung nasa kaliwa. At ito yung baby Carabao. 3 months pa lang.
Dito, sa Central, hindi ka nadaan.
Umaga.
Hello! Ito po, sweet, oh.
Kaya pala sabi ko rin umaga.
Hey.
Masama tingin sa iyo. Masama tingin.
Yung pong mga kabubuyog, yung pong kalabaw na yan kanina pa ba, masama ang tingin sa amin.
Ah. Yeah. Yeah.
Hindi po namin alam kung anong problema, pero kanina pa siya nakatingin.
Yeah.
<laughs> Ito po yung isang baboy na pag-alagala dito sa farm. Nangangayayat na siya. Hi! Hi! Oink, oink!
Hi! Lapit ka dito! Yan, nagagalit na naman sa amin yung aso. Tinahula na naman kami. Hindi namin sasaktan ng iyong baby. Hindi mo pala to baby. Oink, oink! Hi! Hi ka sa camera, dali! Ito, mga kabubuyog, ito po ay isang pamilya ng baboy na Tagalog. Ama't ina't anak. <laughs>
Tapos, ari po ang bunso.
Ari po ang lula ng mga <laughs> baboy. Lula, say hi! Ka mga kabubuyog. <laughs>
Hi, mga kabubuyog. <laughs> Bakit sa palagay mo puti ang kanilang anak?
Ano yun? Ibig sabihin yun na pang-asawa ng babaeng ina, iba ang ama.
Ba't
Nakasalisi sa ama. <laughs> Yun ang dahilan kung ba't yung anak ay puti. <laughs> Nasalisihan yung ama. Hindi alam nung ama. <laughs> Hi!
Aray, ninang, oh, ninang. Ninang.
Lumapit po sa amin yung baboy.
Lumapit yung baboy sa ninang.
Hindi ako ninang yan. Oh, lumabas na. Oh. Yun, nagsosolo yung anak. Naku, gagawa na naman ng baby yung mag-asawa, mami, oh. Dinig ka din, eh. Yung baby, oh, nagsosolo doon, oh. Be, may dami akong bibing nakita. Mga bibe. Bibe nga to, me. Ba't ganon may itim sila?
Ite. Bilangin mo ang mga bibe.
Ayoko nga.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Hi, mga bibe. Tingin kayo dito. Ba't kayo lumalayo?
11 ang bibe.
Oy, tingin kayo dito.
Ang susunod na mga pangyayari ay hindi angkop sa mga batang manonood. Patnubay ng magulang ang kailangan.
Mga kabubuyog, narito po ang lumang paragos.
Ah. Okay.
Ito po ay antik na. At kung gusto niyo at makasakay, ay pumunta kayo rito sa farm nila.
<laughs> Lahin mo. Kunyari ikaw yung kalabaw.
Maganda ito.
Model. Model ng kalabaw. Okay, picture. Click.
Ang paragos.
Ikaw nga yung kalabaw.
Yan, narito na ang paragos.
<laughs>
<laughs> Pansamantala ako muna ang hihila.
Sige, lahin mo.
Mahirap pala maging kalabaw. Mahirap maging kalabaw, mga kabubuyog. <laughs> Mga kabubuyog, mahirap maging kalabaw. <laughs> Tigilid, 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 tigilid.
<laughs>
Sabi, tigilid, kalabaw ay kalabaw. Unga! Unga! <laughs> Pagod na ang kalabaw. <laughs> Nakatingin ang kalabaw.
Anong kalabaw na nakatingin?
Unga! Pagod na ang kalabaw. <laughs> Ang kalabaw ay nakabaw.
Ano pong masasabi niyo sa experience niyo sa pagiging kalabaw?
Napakahirap pala maging isang kalabaw. <laughs> Napakabigat maghila ng paragos. Naku, ayaw ko nang maging kalabaw. <laughs>
The goat and the kid. <laughs> Sasama ka, hi! Ay, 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 ay. Nakita ko, pagtakbo.
Ay, kid.
Mga kabubuyog, hanggang dito na po lamang. At salamat po sa may-ari ng farm.